Ayun guys, uwi na tayo. So, palinis lang tayo ng sasakyan. 250 plastic, 300 binayad natin para ganahan yung ano, yung naglilinis. Ang dami nagpapakarwas, inuna ako eh. Alright. Ayan. Bali 300 ang gastos, mahal na rin, pati carwash na yun. Si mura na lang hindi bumababa. Lahat mahal na. Malakas si mahal. Ay nako. Si mura wala, ayaw. Ayaw umeksena ni mura, puro mahal na ngayon. Ay apo, pati bigas. Sa bigas lalo, hindi pwedeng tumawad. Alright, o shout out sa lahat ng subscriber natin. Pauwi na tayo. Bukas agad tayo maghahanap buhay uli. Ayan o, kanya-kanyang diskarte. Pagod na oh. Oh, yeah. Parang gusto ko na nga lang magganyan eh oh. Tinda ng yosi. Ito nga lang, talagang lahat ng usok yan, sakop mo. Malalanghap mo lahat ng usok ng jeep yan. May... Ay, nako. Ayan na. Alright. Oh, sa mga driver ha. Relax, relax lang. Para iwas road rage. Ah, kita nyo, uso yan. Pagka mainit ulo, parehas ng nagmamaneho na sasakyan, wala na, away na. Konting gitgitan, wala na. Ayan, oh, payo lang sa mga driver, relax, relax lang. Hindi tayo masyadong high blood. Alright, oh, shout out sa Union Bank. Vito Cruz Branch, o lahat ng taga-UB, si Ma'am May. Alright. Maricor Lacson. Asawa kong mabait. Alright. Sipag. Ayan, payo-payo sa lahat ng driver. O shout out sa lahat ng OFW dyan. Alright. So tayo, lakad-lakad muna tayo. Video. Ayun, bagong ano. LL Building. Ayan, ginagawa ko. Dito yun sa Project 4. Madadaanan natin si Pares. Alright. Shout out sa lahat ng pinagkakautangan ko. Relax lang kayo. Babayaran ko rin yan. Alright. Sarado pa sila. Tito Choi, Siomai.
Sasakyan niya, may gamit. May bayad kami.
Ayun, jeep. Kaya na tayo ng jeep. Alright. Luwag oh.